Lumipas ang mga buwan mula nang bumalik ako galing kay Tia Elena. Bawat araw ay isang pakikibaka. Ang dating paminsan-minsang paglabas sa gabi para hanapin ang kailangan ko ay naging halos gabi-gabi na. Ngunit may nag-iba. Ang mga nahuhuli kong hayop, mga asong kalye, pusa, minsan ay malalaking daga sa bukid, hindi na sapat. Pagkatapos ng bawat pagkain, ang pakiramdam ng kabusugan ay panandalian lamang, agad na napapalitan ng isang mas malalim, mas mapilit na gutom. Para bang ang itim na sisiw sa loob ko ay lumalaki, humihingi ng mas marami, ng mas iba. Naririnig ko na minsan ang mga bulong sa isip ko. Hindi ko na alam kung akin ba o sa kanya. Hindi sapat, kulang pa, mas malaki, mas mainit. Ang mga salitang iyon ay nagpapadala ng kilabot sa buong katawan ko dahil alam ko kung ano ang tinutukoy nito. Nagiging mas mahirap ng kontrolin ang pagiging hayok. Hindi lang ang gutom ang lumalala, pati ang pisikal na anyo ko. Unti-unti nang nagpapakita ng mga senyales na hindi na maitatago sa simpleng long sleeves o pag-iwas sa araw. Ang balat ko'y lalong pumuti, halos transparent na sa ilang bahagi. Kitang-kita ang mga ugat na tila mas matingkad na asul o itim. Ang mga kuko ko sa kamay at paa, napansin kong tumitigas at bahagyang kumukurbada. Kailangan kong laging gupitin para hindi magmukhang kakaiba. At ang mga mata ko, hindi na lang sila basta namumula sa dilim. Minsan kahit sa katamtamang liwanag, nahuhuli ko sa salamin ang isang kislap na hindi pang tao, isang malamig na ningning. "Anak, bakit parang laging mapulay ang gilid ng mata mo?" Tanong ni nanay isang umaga. Puno ng pag-aalala ang boses. "Puyat lang po, Nay, daming trabaho," mabilis kong sagot sabay iwas ng tingin. Pero alam kong hindi na magtatagal ang mga palusot ko. Nakikita na nila. Isang gabi, ang pinakakinatatakutan ko ay muntik nang mangyari. Sobrang lakas ng paggutom ko, mas matindi kaysa dati. Lumabas ako, naghanap, pero walang makita. Walang aso, walang pusa. Bumalik ako sa bahay na bigo at nanginginig sa pangangailangan. Pumasok ako sa kwarto ni nanay at tatay para sana kumuha ng gamot sa sakit ng ulo sa kanilang cabinet. Pero natigilan ako.
Mahimbing na natutulog si tatay. Bahagyang nakaawang ang bibig, ang leeg niya'y kitang-kita. Ang tibok ng puso niya, naririnig ko na parang tambol. Ang init ng hininga niya, amoy na amoy ko. Hindi ko namalayan, dahan-dahan akong lumalapit. Ang mga kamay ko'y nagsimulang manginig. Ang mga daliri ko'y bahagyang umusli na parang mga kuko. Ang bibig ko'y napuno ng laway. Isang hakbang na lang, pero biglang umungol si Bantay mula sa labas ng pinto, na tila naramdaman ang masama kong intensyon. Natauhan ako. Napatakbo ako palabas ng kwarto, dumiretso sa banyo, at doon sumuka ng walang laman. Nanginginig ako sa takot sa sarili ko. Muntik na. Sobrang lapit na. Simula ng gabing iyon, naramdaman kong may nagbago sa bahay. Ang dating pag-aalala sa mga mata ni nanay at tatay ay nahaluan na ng takot, pag-iingat. Si tatay madalas ko nang mahuling nakatitig sa akin ng malalim kapag akala niya'y hindi ko napapansin. Si nanay madalas na ngayong naglalagay ng rosaryo at bote ng holy water sa mga sulok ng bahay. Para sa proteksyon, anak, sabi niya. Pero alam kong hindi lang ordinaryong masamang espiritu ang nasa isip niya, pati ang mga kapitbahay. Iba na ang tingin. Si Mang Delfin, ang kapitbahay naming dating sundalo na strikto at mapagmasid. Madalas ko ngayong makitang nakatayo sa labas ng bahay nila tuwing dapit hapon. Ang mga matay sinusundan ang bawat kilos ko. "Marco, lagi ka yatang ginagabi ng uwi ngayon?" tanong niya minsan. Ang boses ay kaswal, pero ang titig ay matalim. "Opo, Mang Delfin, medyo busy lang po sa trabaho," sagot ko. Pilit pinapakalma ang kumakabog kong dibdib. Ang mundo ko'y unti-unting lumiliit. Ang mga pader ay papalapit ng papalapit. Sa kagustuhan kong mapawi ang lumalalang gutom, nagiging pabaya na ako. Isang madaling araw, pagkatapos ng isang matagumpay na pangangaso sa may sapa malapit sa bukid, nagmadali akong umuwi dahil paumaga na. Sa pagmamadali ko, hindi ko napansin ang mga bagay na naiwan ko. Mga bakas ng paa sa putik na hindi pang ordinaryong sapatos, ilang hibla ng damit ko na sumabit sa mga sanga, at ang pinakamasama, isang piraso ng ebidensya na hindi ko na idedetalye pa, na hindi ko na ilibing ng maayos malapit sa pinangyarihan. Kinabukasan, nagkakagulo ang mga tao malapit sa sapa.
Narinig ko ang usapan. May nakitang mga bakas ng kung anong hayop, sabi ng isa. Pero parang ang laki. At yung mga tira-tira, parang hindi kinain ng aso lang. Sabi naman ng isa pa. Si Mang Delfin ay nandun. Seryosong sinusuri ang lugar. Nakita niya akong nakikinig. Tinitigan niya ako, tapos tumingin siya sa sapatos kong may bahid pa rin ng putik kahit pinunasan ko na. Walang salita, pero alam ko na, may hinala na siya. Lalo akong natakot. Kailangan kong gumawa ng paraan para kontrolin ito bago pa mahuli ang lahat. Naghalungkat ulit ako ng impormasyon. Nabasa ko sa isang lumang blog tungkol sa mga kontragayuma at sumpa, ang tungkol sa mga halamang gamot na sinasabing nagpapahina sa mga lamang lupa o masasamang espiritu. Bawang, luya, mga ugat ng kung anong-anong puno. Sinubukan ko. Kumain ako ng hilaw na bawang hanggang sa masuka ko. Uminom ako ng pinakuluang luya hanggang sa pakiramdam ko'y nasusunog ang lalamunan ko. Pero walang epekto sa gutom, bukod sa pinasama nito lalo ang pakiramdam ko. Sinubukan ko ring itali ang sarili ko sa kama gamit ang sinturon sa gabi. Pero nagigising na lang akong kalag na ito at nasa labas na ako, na may malabong alaala ng matinding lakas na hindi ko alam kung saan nanggaling. Ang yangaw sa loob ko ay mas malakas kaysa sa mga sinturon o halamang gamot. Mas malakas na ito kaysa sa akin. Ang mga bulong sa isip ko ay hindi na lang simpleng paghingi ng pagkain. Nagsimula na itong magbigay ng mga utos, ng mga tukso. Tingnan mo si Ana, ang kapitbahay mong dalaga. Ang bango ng dugo niya, hindi ba? Mas masarap kaysa sa mga aso. Si Lolo Pido, matanda na, mahina, hindi na makakalaban. Nakikipagtalo ako dito sa isip ko. Hindi, hindi ko gagawin yan. Tigilan mo ako. Pero ang boses ay tumatawa lang. Bakit hindi? Karapatan mo yan. Lakas mo yan. Isa kang mangangaso, Marco. Hindi ka na tao. Minsan sa tindi ng pagtatalo sa isip ko, nasasapo ko na lang ang ulo ko. Napapasigaw ako ng walang tunog. Nagiging impyerno ang sarili kong isipan. Ang dating ako ay paunti-unti nang nalulunod, kinakain ng dilim na dulot ng sumpa ni Tia Elena.
Sa gitna ng desperasyon, bumalik ako sa baul na bigay ni Tia Elena na nakatago pa rin sa ilalim ng kama ko. Hindi ko ito binuksan noon, pero ngayon kailangan ko ng sagot. Nanginginig ang kamay kong binuksan ito. Walang laman kundi alikabok at isang lumang kwaderno na manipis. Ang mga pahina ay naninilaw na. Nakasulat dito sa lumang Tagalog ang mga tala na hindi ko maintindihang lahat, pero may mga pangalan, mga petsa, at mga simbolo na kakaiba. May mga guhit ng mga nilalang na kalahating tao, kalahating hayop, at may mga instruksyon, mga ritual, mga dasal na baliktad, mga paraan para pakainin at palakasin ang kakampi. Pero may isang pahina na halos punit na na may nakasulat tungkol sa pagpigil o pagpapatulog sa binhi. Nabanggit ang pangalan ng isang halaman na baging na apoy at ang pangangailangan ng dalisay na luha. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin nito, pero ito'y isang maliit na sinag ng pag-asa sa kabila ng kadiliman. Hindi lang si Mang Delfin ang nagmamasid. Si Tatay, sa sarili niyang paraan, ay naghahanap din ng kasagutan. Isang gabi, nagkunwari akong tulog ng maaga. Naramdaman ko ang pagpasok niya sa kwarto ko. Akala ko'y kukumutan lang ako gaya ng dati niyang ginagawa. Pero nanatili siya, tahimik na nakatayo sa gilid ng kama ko. Pagkaraan ng ilang minuto, narinig ko ang mahina niyang paghikbi. Tapos, may inilapag siyang kung ano sa tabi ng unan ko. Isang maliit na krus na gawa sa kahoy. Umalis siya ng walang imik. Kinabukasan, nakita kong sinusuri niya ang mga bintana, tinitingnan kung matibay ang mga rehas. Naglagay din siya ng bagong aldaba sa pinto ng kwarto ko mula sa labas. Hindi siya nagsasalita tungkol dito, pero ang mga kilos niya ay sumisigaw ng katotohanang alam na niya o malapit nang malaman, at natatakot siya, hindi lang para sa akin, kundi para sa aming lahat. Isang gabi, hindi ko na napigilan. Ang gutom ay parang apoy na tumutupok sa buo kong katawan. Kailangan kong lumabas. Dahan-dahan kong binuksan ang bintana ng kwarto ko na hindi pa nalalagyan ni tatay ng dagdag na kandado. Palabas na sana ako nang biglang bumukas ang pinto. Si tatay, nakatayo siya roon, hawak ang isang flashlight at isang itak. Ang mukha niya ay pinaghalong galit, takot at pighati. Ang liwanag ng flashlight ay tumama sa mukha ko.
At alam kong nakita niya ang pamumula ng mga mata ko, ang bahagyang pag-usli ng mga pangil ko na hindi ko na makontrol kapag ganito katindi ang gutom. "Marco, anak," halos pabulong niyang tanong, nanginginig ang boses. "Saan ka pupunta? Ano? Ano ka na ba talaga?" Hindi ako makasagot. Walang salitang lumabas sa bibig ko. Tinitigan lang namin ang isa't isa sa madilim na kwarto. Ang anak at ang ama na pinaghihiwalay ng isang sumpang hindi namin parehong naiintindihan, pero parehong kinatatakutan. "Tay," yun lang ang lumabas sa bibig ko. Basag ang boses. Nakita ko ang pagtulo ng luha sa mga mata ni tatay. Ibinaba niya ang itak pero hindi ang flashlight. Lumapit siya, dahan-dahan. "Anak, sabihin mo sa akin ang totoo. Anong nangyayari sa'yo? Yung mga hayop na nawawala, yung mga bakas, ikaw ba yon?" Tumango ako ng dahan-dahan, hindi makatingin sa mga mata niya. Narinig ko ang malakas niyang paghagulhol, isang tunog ng nabiyak na puso. Niyakap niya ako ng mahigpit. "Diyos ko, Marco, anong ginawa nila sa'yo?" Hindi ko na napigilan ang sarili kong mga luha. Sa yakap ni tatay, sa unang pagkakataon sa loob ng mahabang panahon, naramdaman kong muli ang pagiging tao. Ngunit kasabay nito ang bigat ng katotohanan. "Si Tia Elena po, Tay, yung pasalubong niya, may sumpa, Yangaw daw po." Halos hindi ko mabigkas ang mga salita. Hinawakan ni tatay ang mukha ko. "Shh, tahan na anak. Hahanap tayo ng paraan. Hindi kita pababayaan." Ngunit sa likod ng mga salita niya, nakita ko ang takot at ang kawalan ng pag-asa. Kinabukasan, kinausap ni tatay si nanay. Narinig ko ang kanilang pagtatalo mula sa kwarto ko. Ang mga hikbi ni nanay, ang mga pilit na pinapakalmang boses ni tatay. Ano ang gagawin nila? Itatago nila ako? Ipapaalbularyo? Ipapaospital na alam kong walang maitutulong? O itataboy nila ako para sa kaligtasan nilang dalawa? Lumabas si tatay mula sa kanilang silid. Ang mukha ay seryoso at determinado, ngunit may bakas ng matinding kalungkutan. "Marco," sabi niya, umupo sa tabi ko. "Mahal ka namin ng nanay mo, pero hindi ka pwedeng manatili dito ng ganito."
Masyadong mapanganib para sa iyo at para sa amin at sa mga kapitbahay. Naintindihan ko. Ito na yon. Kailangan mong umalis, anak, sabi niya, pinipigilan ang pag-iyak. Hahanap tayo ng lugar na malayo, kung saan pwede kang magtago. Tutulungan kita, pero kailangan mong lumayo dito. Ang sakit, para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Ang sarili kong ama, itinataboy ako. Pero alam kong ginagawa niya ito dahil sa pagmamahal at sa takot. Nag-empake ako ng iilang gamit sa gabing iyon habang si nanay ay walang tigil sa pag-iyak sa isang sulok. Binigyan ako ni tatay ng pera, ng mapa papunta sa isang abandonadong bahay ng kamag-anak namin sa malayong probinsya na walang nakatira. Doon ka muna, anak. Ligtas ka doon. Dadalawin ka namin, sabi niya. Pero alam naming pareho na baka ito na ang huli naming pagkikita. Bago ako umalis, niyakap nila akong dalawa ng mahigpit. Mag-ingat ka, anak. Magpakatatag ka. Bilin ni nanay, lumabas ako ng bahay namin, hindi na lumingon pa. Habang naglalakad ako palayo sa ilalim ng bilog na buwan, naramdaman ko ang gutom na muling umaakyat. Pero kasabay nito, ang isang bagong uri ng sakit. Ang sakit ng pag-iisa, ng pagiging itinakwil. Isa na akong halimaw hindi lang sa anyo, kundi maging sa mata ng mundo. Isa na akong takas. Ang paglalakbay patungo sa abandonadong bahay ay mahirap. Naglakad ako ng ilang araw, umiiwas sa mga tao, natutulog sa gubat, at kinukuha ang kailangan ko mula sa mga hayop na makita ko sa daan. Bawat araw, lalong lumalakas ang yangaw sa loob ko at lalong humihina ang natitirang pagkatao ni Marco. Nakarating ako sa abandonadong bahay, luma, sira-sira, napapaligiran ng masukal na halamanan. Ito na ang magiging kulungan ko. Dito ako magtatago, dito ko haharapin ang sumpa ko ng mag-isa. Ngunit habang nakatayo ako sa harap ng bagong tahanan ko, naramdaman ko ang isang malamig na hangin na yumakap sa akin at isang pamilyar na bulong ang umalingawngaw sa isip ko. Parang boses ni Tia Elena. Hindi ka nag-iisa, Marco. Nandito lang ako, naghihintay. Napagtanto ko, hindi ito pagtakas. Simula pa lang ito ng mas malalim na bangungot.
Ngayon, dito ako nakatira. Sa isang bahay na kinakain na ng panahon, sa isang lugar na kinalimutan na ng tao. Sa araw, nagtatago ako sa dilim ng mga kwarto. Pinipilit na matulog kahit ang mga bangungot ay mas malinaw pa kaysa dati. Sa gabi, ako ang naghahari sa paligid. Ako ang anino sa gubat, ang takot na hindi nakikita, ang halimaw na naghahanap ng mapapawi sa walang katapusang gutom. Nakita ko sa isang basag na salamin ang refleksyon ko, ang mga mata kong pulang-pula, ang balat kong kasing putla ng buwan, ang mga pangil na hindi na maitago. Hindi na ako si Marco. Ako na ang Yangaw. At alam ko, sa bawat paglubog ng araw, mas lumalakas siya. Gaano katagal bago tuluyang mawala ang natitirang bahid ng aking pagkatao? Gaano katagal bago ang mga hayop sa gubat ay hindi na maging sapat? Ang sagot ay nakatago sa walang hanggang gabi na bumabalot sa akin ngayon. Ang tanging kasama ko ay ang sumpa at ang walang katapusang gutom.